Wow! Panalo! Ang sarap talagang kumain ngayon ng masasabaw na pagkain. Lalong-lalo na kung sabaw ng baka ang usapan ay panalo tong paresan na pinuntahan ko. Dahil pinalambot ito ng maigi at one hundred percent na halal ito kaya pwedeng pwede para sa lahat. Kaya nga napadayo pa tayo dito sa may Maharlika Village para tikman itong paresan ni Haji. Na located lang dito sa number thirty-eight Mindanao Avenue, Maharlika Village, Taguig City. So mga kabarangay, tara! Food trip tayo!
Good day mga kabarangay, nandito tayo sa may Maharlika Village, dito sa may Taguig, at dinayo natin tong paresan ni Haji. At tara, mga kabarangay, tikman natin yung halal pares. Yun, kakaiba yung mga kabarangay. Tara, food trip tayo.
Yun nga mga kabarangay, napadayo tayo dito sa may Maharlika Village. Sa paresan ni Haji mga kabarangay, yung one hundred sixty pesos mo ay good for two, three person na yun. You know, may kasama ng isang rice yun. So ten pesos bawat isang rice.
So mga kabarangay, tikman natin yung pares ni Haji, yung special pares nila. Tingnan mo naman yan, no? Good two to three person na to. Talagang for sharing. Tingnan nyo naman kung gaano karami yan, no? Hmm, panalo, mga barangay. Siyempre, may paborito natin. Nagpalagay, nagpa-request nga pala tayo dito ng paborito nating taba. Yun, pwede ka mag-request dito ng taba. So yun, mga barangay, tikman natin yan ng wala pang ano, wala pang timpla. So, depende sa'yo kung paano mo titimplahan yan. Ay, sakto. Panalo mga barangay. Lasang-lasa mo kagad yung ano, yung broth ng baka. So, kagandahan nito mga kabarangay, one hundred percent na halal to. Kaya goods na goods yung mga kabarangay natin dito sa Maharlika para mag-food trip dito. So yun, tara tikman natin yan. You know, siyempre mas masarap tong pares pag may kanin. Lalo. Ito, lalo na to. Tikman, tingnan mo yung taba mga barangay. Yun, no? Taba pa lang. Oh, wala na yan. Hmm. Panalo mga barangay. Tikman natin tong ano. Karne. Ito. Ano naman yan. Hmm. Panalo mga barangay. Hmm. Saktong-sakto.
So, depende sa'yo kung paano mo titimplahan yan. Pwede mong lagyan ng maraming bawang, pampalagdagdag ng lasa mga barangay. Siyempre, normal yan. Kagandahan lang din sa pares nila mga barangay, sagana sa gulay. Nakita nyo naman yan, napakaraming gulay. So, meron din sila rito ng ano, chili oil. Yun, oh, sariling timpla nila yung chili oil nila rito. So, yan oh, sagana sa gulay yan mga barangay. Kaya hindi kayo mabibitin dito. Tingnan nyo naman kung gaano karaming laman yan. Oh. Panalong panalo yung one hundred fifty pesos mo rito. Yun oh, panalo. Isang higop nga dyan mga... Ah, suabe. Talagang mapaparami yung kain mo. Hmm. At ang gandahan dito, twenty-four hours silang bukas. At hindi lang yan, hindi mo lang dito matitikman yung pares nila. Kasi meron din silang pwesto dyan sa may Alabang. So sa mga kabarangay natin dyan sa Alabang, pwede kayong dumayo sa paresan ni Haji dyan sa may, located lang yun sa may East Service Road. At yung paresan naman nila dito, dito lang yan sa may Maharlika Village. Number thirty-eight, Mindanao Street, Maharlika Village, Taguig City. So ano pang inaantay nyo mga kabarangay? Tara! Mm. Mm. Food trip tayo.
Ah, assalamualaikum. Ah, ini-invite ko po kayo dito sa Paresan ni Haji. Meron po tayong mga ano, ah, halal food po dito, which is mami, thirty-five pesos, pares with rice, fifty-five pesos, at saka yung bestseller po namin na ano, ah, special pares, one fifty, bulalo, bulalo na siya, pares pa, good for sharing, at saka we're located at thirty-eight Mindanao Avenue, Maharlika, Taguig City. Katabi lang po kami ng palengke ng Rogan. So, maraming salamat. Shukran.